Gutom ang taong bayan sa solusyon. Gutom ang taong bayan sa mga pangarap. Gutom ang taong bayan sa pag-asa. Handa tayong isantabi ang politika upang tulungan ang gobyerno dahil walang kulay politika ang gutom.
Walang bahid, walang kulay. Tapat at totoo.
Walang kulay ang gutom. Handa tayong isantabi ang politika at makipagtulungan sa Pangulo at sa Department of Agriculture upang pababain ang presyo ng bilihin.
Walang kulay ang gutom eh. Walang kulay ang kahirapan. Simple lang ang hinihingi ng ating mga kababayan. Magkaroon ng abot kamay na pagkain.
Kaya sabi ko, the legislative branch and the executive branch must come together and address itong problema ng mataas na presyo ng pagkain.
Na hindi lahat ng mga botante politicized. Kay opposition kayo, kay hindi. Wala kaming pakialam dyan. Maraming ganun. Ano? Palagay ko, ang mas tanong ng tao eh, kailan ba magkakaroon ng solusyon doon sa problema ng mataas na presyo ng pagkain? May mga bagay na tama, suportahan. Pero sana wala nang kulay. Walang kulay ang gutom.
Well, sabi ko nga, walang kulay ang gutom. Kung makakatulong tayo sa administrasyon para pababain ang presyo ng pagkain at maibsan ang gutom, malaking bagay yun.